Ito yung uh, variety ng Ficos Nota na matamis. At ang pagkain nito, yung buto lamang na matubig ang inyong kakainin. Hindi na yung kakainin ha. Dahil yun ay walang lasa. Ito po talaga yung nakakain.
Ayan o, nakita niyo ba yan? Ayun o. Yung fig fruit. Fig fruit tawag din. Tatry namin yan ngayon. Titikman namin. Tara, dito tayo.
Doon, doon te, oh, mag...
Meron ka na?
Kinakain ba yan?
Kain mo nga! Teka.